Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video ay magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. So wala nang pa-intro-intro pa, diretso na sa pagluto. Ayan, mayroon tayong manok dyan. Ayan, hiniwaan ko lang po siya para pasok na pasok yung lasa ng ating manok mamaya pagbabad. So dalawang uh, legs at dalawang pitcho yung ating lulutuin for today's video. Ayan po. Ayan siya. At yan po pala guys ay lagyan lang natin ng uh, dinurog na bawang. Ayan, nakaready na po yung ating bawang. Ayan siya. Dinurog ko lang ang ng pinong-pino. Ayan. So, sakto lang sa pino guys. Hindi naman masyadong pinong-pino. Ganon. At lagyan na rin po natin yan ng isang sachet na oyster sauce. Ayan, sama natin dyan sa ating manok. So, kumbaga, ibababad natin yung ating manok <coughs> bago po natin siya lulutuin. Kasi nga po, magluluto tayo ng chicken barbecue sa kawali. Ayan. At lagyan na rin po natin ng tatlong kutsara na calamansi juice. Tatlong kutsara po yan. At isang kutsarita na uh, pamintang pino. At syempre, lagyan na rin po natin ng soy sauce. Apat na kutsarang soy sauce po yung ating nilalagay. Ayan. So, bibilangin nyo na lamang po kung gusto nyong uh, gayahin yung ating menu. Ayan. At syempre, lagyan rin po natin yan ng pampakulay. Ayan. Lagyan natin ng ketchup. So, ketchup lang po yung aking nilalagay dyan. Pero kung gusto nyo ng maanghang, mahilig kayo sa maanghang, pwedeng Uh, hot sauce yung inyong ilalagay dyan. At dahil kami po ay may bata, hindi pwedeng maanghang. Kaya ketchup lamang po yung ating pampakulay dyan sa ating imamarinate na chicken. Ayan, tatlong kutsara na ketchup lang po yung aking nilalagay. Ayan po. At lagyan na rin po natin ng asukal para manamis-tamis naman po yung ating chicken. At syempre, hindi mawawala yung Sprite para malasang malasa yung ating manok. So disclaimer lang po, hindi po siya sponsor ng Sprite. Yan po talaga ang gusto kong ihalo dyan. At hindi ko po yan uubusin. Kalahati lang po sa ating mismo yung ating gagawin. O, diba? Ganun lang kasi kaunti lang naman po yung ating manok. Ayan. At syempre, inumin natin yung natira para hindi sayang. O, diba? At bago natin haluin yung ating manok, kailangan malinis yung kamay. Kailangan maghugas-hugas ng kamay pag kinakamay yung ating uh, lulutuin. Ayan po, yan po. Yan naman po ay pang-ulam lang naman po namin. So okay lang po yan. Pero kailangan pa rin po na maghugas tayo ng kamay.
At syempre, ibabad po natin yan ng uh, twenty-four oras o kaya overnight babad. So, ganyan po yung ginagawa ko sa ating manok para talagang malasang malasa yung ating manok. So, after twenty-four oras o overnight babad, ayan na po yung ating manok. O, di ba kita nyo? Ayan, babad na babad na yan. So, masarap na masarap na yan. O, di ba? Pwede na ang kainin. Joke. Ayan, joke lang. Ayan po. So, yan po pala guys, ay patuluin ko muna ng panandalian. Ayan, pinapatulo ko lang yung apat na manok. Ayan. So, habang pinapatulo natin yan, naghanda na rin po pala ako ng kawali na paglulutuan ng ating chicken barbecue. Ayan. So, uh, dahil po maulan dito, sa loob tayo ng bahay magbabarbecue gamit ang ating kawali. O, diba? Diskarte lang para makakain ng masarap na ulam. So, ganun lang. Ayan. So, yun pa pala ay pinapainit ko na. At take note, wala akong nilagay na mantika dyan. Pinapainit ko lang po yung ating kawali. At dahil mainit na, ilagay na po natin dyan yung ating pinapatulo na manok. Ayan po siya. Ayan. Isa-isa nating ilagay dyan sa ating kawali na mainit na mainit na. Ayan. At syempre dahil maliliit lang naman, kasyang-kasya talaga dyan yung apat na hiwa na manok. O, diba? Sakto lang din po yan sa amin guys dahil uh, tatlo lang naman po kaming kakain yan. O, diba? At syempre wag nating hayaan na masunog yung ating manok. Syempre babaliktarin natin yan maya-maya. Ayan po. Ayan. So check natin. Ayan, medyo brown-brown na po yung kabila ng manok. So, ganun din po yung ating gagawin dyan sa kabila. Ayan. So, iba brown-brown lang natin yung ating chicken. Ayan, diba? Mm-hmm. Ayan. O, diba kita nyo, brown na siya. Brown-brown lang. Huwag naman sunugin. O, diba? Lasang o amoy barbecue na siya, guys. Promise. Ayan. At kapag uh, ganyan na, brown-brown na yung ating manok, saka po natin dyan, ibubuhos yung uh, sauce kanina na ating tinabi. Ayan, o diba? Hmm, bubuhusan natin dyan lahat yung ating uh, sauce ng manok. Ayan.
O di ba walang tapon? Ayan. At pakukuluan natin hanggang masimot yung sabaw. So, kumbaga, yan po yung sauce niya ang uh, pampalasa sa ating manok. O, di ba? Siyempre, babaliktad-baliktarin natin lagi iyan para pantay po ang pagkaluto ng manok. Huwag namang hayaan lang na kumulo dyan. Baliktad-baliktarin natin. Kung baga, tiyaga-tiyaga ba, ganon, para makakain ng masarap na ulam. Ayan. Kung gusto nyong subukan guys, sundan nyo lamang po yung ating video. Ayan. Pero kung may sarili kayong uh, technique, so kayo na po ang bahala. Ayan. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal niyo sa akin. Kahit late akong nagre-reply, ay sure ball na sure ball naman po yung aking pagpapanood sa inyo. Talagang uh, pinanood ko po ng buo yung inyong mga video gamit yung aming Uh, P C o yung aming computer. So hindi hindi kasi ako guys nagpi-play sa aking uh, cellphone dahil syempre kung mahaba po yung video, uh, kawawa naman po yung ating cellphone. Kaya kapag nagka, nagre-reply po ako sa inyo, yung ginagamit ko yung aming P C, ayan, yung aking uh, mahiwagang P C para sabay-sabay ko po kayong ipi-play doon at talagang Uh, nalalaro ko po yung inyong mga harang. Ayan, hinayaan ko lang po kasi yan mga video nyo guys na naka-play sa P C habang may ginagawa ako. Ayan, so nakikita ninyo yung ating manok ay uh, unti-unti nang uh, nawala yung kanyang sabaw. Ayan, so iniikot-ikot ko lang po yung ating chicken dyan para pantay-pantay po yung pagkaluto at pantay-pantay po yung lasa ng manok. O, diba? So, ganun lang mag-barbecue ng uh, gamit ang kawali. O, diba madali lang? Ayan, o, diba sarap yan, promise. Ayan, sarap na sarap nga yung aking anak dyan. Ayan, o. So, yan po yung aming ulam for today's video. Today is Sunday. Dapat ay lalabas kami, kaso wala naman kaming budget. Kaya dito lang tayo sa bahay, magluto tayo ng sarili nating mang inasal. <laughs> Ayan, charot lang. So, ayan na nga po, luto na yung ating uh, barbecue, chicken barbecue sa kawali. Ayan, o diba kita nyo, sarap na sarap yan. Promise guys, masarap yan. Gusto nyo gayahin, try nyo po. Hindi ako nagsasabi ng hindi totoo. <laughs> Ayan. Masarap talaga siya guys. Malambot, juicy at siksik ang lasa niya. So kami po guys ay ka kakain na at nakahanda na yung aking mag-ama.
At hindi na po ako magpapakita sa inyo paano namin kainin. Baka kayo po ay matakam. O, diba? So kami po ay kainan na. Bye-bye everyone! Maraming salamat sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye! Have a blessed Sunday everyone! Mag-ingat po tayong lahat.